Morning, good morning, good morning, good morning everyone. Uh, sa mga aking subscriber, uh, viewers, no? Magandang umaga, magandang umaga sa inyong lahat mga idol, no? Ito po ang ating topic ngayon idol, uh, para po ito ay i-update natin itong yung mga vlog ni Epifanio Labrador sa mga banat niya po. Uh, panoorin na natin kung ano po ang talagang ang iyang mga uh, saloobin dito, no, sa ito nga vlog niya. Ayan guys, no? Ito po, panoorin niyo ito.
Okay, maganda magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal po mga kababayan. Muli, nandito na naman po ang inyong lingkod dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. So sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, bagong lahat, pinasasalamatan muna po natin ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at siyempre ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez at siyempre ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos at siyempre ang ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. So, bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, ating muna pong pasasalamatan ang ating mga kababayan sa abroad na lagi pong tumutulong sa inyong lingkod sa bawat
Teka lang, teka lang, teka, teka lang, teka lang. Ay, inumin natin ito ba? Tuba mo na. Ah. Pait, pait guys, pait. Kapait.
Na kaso ko. At ako daw ay may warrant. Sa totoo lang, mga minamahal ko,
inyong lingkod sa ating programa, Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa ating pagpapatuloy mga kababayan, binabati muna po natin ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mga minamahal po nating House Speaker Martin Romualdez at mga minamahal natin na Liza Araneta Marcos, maging ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po meron mga mahalagang pinag-uusapan dito sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, binabati din po natin mga minamahal ko mga kababayan, maging ang mga kababayan natin Luzon, Visayas, Mindanao na lagi po natin nakakasama at lagi pong sumusuporta sa inyong lingkod sa anumang araw, sa anumang oras na tayo po ay mayroong mga mahalagang bagay na pinag-uusapan, lalong-lalo na po kung ito ay usapin patungkol po sa ating bansa. At syempre, binabati din po natin ano, syempre yung ating minamahal
Teka lang guys, babura masih Epifanio Labrador guys, parang nasa piryahan ba? No? Gagalkal na ngagi. Parang nasa, parang na mas piryahan guys ay, parang makanang na nga. Kana la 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 larga bola, larga bola, larga bola, parang na ba guys, no? Bungot sok ka.
na bagong music ngayon, ano, na talaga napakatalino, ah.
Kaon tag sili.
Talagang bilib na bilib ang mga kababayan natin dito po kay Attorney Claire.
Alam nyo, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, eh, minsan ho, uh, pagka, o madalas, sabihin na lang natin madalas, kapag wala po akong ginagawa, minsan yung mga vlog niya ang aking uh, pinapanood.
Gang, gang.
At yun nga, nakakakuha tayo ng mga idea na kung saan ay mapupulot po natin sa kanya, no? Kaya tamang-tama lamang po na siya po ay nilagay sa posisyon. Uh, eh balita ko nga po, ngayon po ay medyo talagang tulala at talagang talagang uh, nahihilo ngayon yung mga D D S. No, at eh, hindi nila matanggap mga minamahal ko mga kababayan na may bago tayong Usec na tapaka, napaka, napakaganda, napakatalino pa. Eh, talagang pati si Panelo natulala. Pero ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, diretso po tayo ngayon sa ating usapan na nabanggit na lang din po natin si Attorney Claire. So, ating po bibigyan ng birada yung kanya po mga naging sagot, ano? Yung kanya po mga naging sagot sa mga tanong po sa kanya sa naganap po na press con, no? So, okay, uh, eto panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Good afternoon po, Attorney. Sa Mandaue rin po sinabi po ni former President Duterte na bumalik na po yung droga sa Davao, Cebu and Manila. Marami na rin mga tambay ang na-hold up at mga na- nasasaksak.
Hmm.
Reaction po dito.
Davao, including Davao City? Oh, okay. Kung Davao City pinag-uusapan natin, sino ba ang mayor ng Davao City? Hindi ba yung anak niya? Si Mayor Baste Duterte. So, ibig sabihin, ang ibig ba sabihin nun, napaka-inefficient ng anak niya? Again, ulitin natin, nasaan ang data patungkol rito? At tandaan natin, nung panahon niya, at least ngayon may record kung may namamatay, nung panahon niya, meron bang nare-record doon sa mga biglang nawawalang mga tao? Tanong lang natin yon. So dapat yun siguro, alamin din niya. Pero as of now, sabi nga natin, anak niya ang namumuno sa Davao City. Bakit ganun ang kanyang lungsod?
So yun mga minamahal ko mga kababayan, napakalinaw po ng sagot po ng ating uh, Usec uh, Claire, ah, si Attorney Usec Claire. Uh, so, eh siyempre, eh, alam nyo, minsan nga kasi hindi natin maintindihan
Teka lang guys, para man pumayat si Labrador guys. No, yung pumayat man, nagniwang mo siya guys. Ano man kayang niwang mo na siya ay.
kung ano yung nasa utak nito ni Digong, no? Minsan kasi nagsasalita na lang siya nang hindi niya alam.
Nagniwang mo siya guys.
Eh biro mo ba naman, nakalimutan yata ni Rodrigo Roa Duterte na anak niya ang mayor doon sa Davao. Nakalimutan niya yata na pagka siya ay nag-react, ang tatamaan dito at pagtatawanan ng taong bayan ay yung kanyang anak. Eh akala siguro ni Digong hindi yung anak niya. Kaya dito pala mga minamahal ko mga kababayan, masasabi mo na talagang may tama ito sa utak. O baka naman nakalunon na, baka naman nasosobrahan na naman sa fentanyl.
So, pero gano'n pa man mga minamahal ko mga kababayan, bigyan po natin ng birada. Ito pong naging reaction po ni Usec Claire, no? So, so, totoo yung sinabi niya, mga minamahal ko mga kababayan, ano? Sabi ni Digong, no, na ngayong hindi niya na panahon, hindi na panahon ng Administrasyong Duterte, laganap na daw sa Davao maging sa Metro Manila yung patayan, yung droga, et cetera, et cetera. No? Pero tama sinabi niya, mas maganda yung panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at least, di ba? Nalalaman, pa-record. Hindi katulad ng panahon ni Rodrigo Roa Duterte na kahit isang libo na yung namamatay, hindi pa rin nakarecord. Kaya nga galit na galit sila nung natuklasan ni General uh, Torre yung katotohanan at nabulatlat yung katotohanan, kaya naman pala walang record, ay talagang pati yung uh, police blotter ay namamanipula ng mga Duterte. Ha? Namamanipula para lamang sabihin na ang Davao City ay talagang walang kahit anong krimen dahil ang mayor dyan ay isang taong kinatatakutan. Oh, kaya galit na galit sila kay uh, General Torre kasi lumabas yung katotohanan na buking. Ngayon, tama po yung sinagot ni uh, Usec uh, Claire, no? Eh, hindi ba, hindi ba inisip ni Digong na sa kanyang reaksyon, sa kanyang ipinalabas na ma, o no, sa kanyang inilabas na statement ay maaaring ang, ta- ang pagtawanan dito at ma, ang mapahiya dito yung kanyang anamong. Di ba? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa naging reaksyon niya ngayon, lamang binibigyan tayo ng
Teka lang, bakit palagi na sa mga sa bunganga mo Epifanio Labrador Mongoloid? Kaya, uh, harap na sa salamin, uh, Epifanio. Uh, baka tayo lahat nagmumukhang Mongoloid. Hmm, bungot sa mo.
palaisipan. Na kung yung palaisipan na yon ay mabubuo, na tayo ay pinagloloko lang nitong ni Rodrigo Roa Duterte
Tigayan ta kakarog tuba karon nga sige kagyaw-yaw diha. Na, minom ka? Minom ka, Epifanio.
sa kanyang mga sinasabi noon. No? Eh hawak niya ang Davao City. Hawak niya ang Davao City. Sabi niya ang Davao City. Kaya nga gusto nilang manatili na sila ang humawak ng Davao City. Gusto nila mula sa anak, apo, tatay.
Pagdala kay init.
Kulang na nga lang eh. Pati katulong nila eh, gustong pahawakin bilang mayor eh. Di ba? Para lamang kuno nasa magandang sitwasyon ng Davao City. Tapos ngayon magsasalita siya ng ganyan. Eh parang pinalabas niya na walang kwenta at pulpol at walang, uh, walang magawa yung anak niya. Kung sa bagay, hindi na ako magta... Malamang baka mamaya yan pa nga ang leader ng mga drug addict doon.
Di ba? Hindi nakataka-taka sa pagmumukha pa lang nito ni Baste, mukhang, mukhang ano eh, oh, di ba? Mukhang sabog lagi. Mukhang walang tulog-tulog. Oh, pero alam nyo, pabor sa atin yung mga sinasabi ni Digongyo eh. Bakit? Sa mga sinasabi ni Digongyo, las, mas lalong na-o-open o mas lalong namumulat ng taong bayan sa katotohanan. Ha? Sa ginagawa ni Digongyo, mas lalo lamang namumulat ng taong bayan sa katotohanan kung ano at sino talaga si Rodrigo Roa Duterte. Pero, pero may pero ha, pero sa ginagawa naman ni Digongyo, ang napapahiya dito ay yung kanyang mga alipores. Nasa palito, yung kanyang mga tagasunod, lalong-lalo na yung mga D D S. Ay, mali pala yung tawag ko, hindi pala D D S. Ha? D D-less. Oh, mas magandang tawagin D D-less. Oh, kasi mga utak dilis yung utak. Na kahit nakikita na nila yung katotohanan, nagtatanga-tangahan, nagbubulag-bulagan pa rin. Diba? Kaya nga masasabi ko talagang kawawa talaga, mga minamahal ko mga kababayan, yung mga nagiging tagasunod ni Rodrigo Roa Duterte. Dahil hanggang ngayon ay nagiging tanga. No? So alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ang dami pong natuwa ha, kay uh, Usec Claire, ha, Attorney Claire, dahil talagang lahat ng kanyang mga sinabi ha, doon sa nag naganap na press con ay talagang sampal sa mga didiles, lalong-lalo na sa mga Duterte. No? Kaya salamat sa iyo, uh, Usec Claire. Ha? So sigurado natatay na naman dito yung mga ano, mga didiles. Oh, gagawa na naman to ng mga fake news. Ang sisirain na naman dito si Attorney Claire. Ha? Oh, pasensya na kayo mga minamahal ko mga kababayan dahil medyo malakas ang ulan. Oh, pero ganun pa man, eh asahan na po natin na malaki po ang magiging ambak. Ambak tuloy, ambak naman noon. Ambag ni Usec Claire, ano? Oh, kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.